So yun, magandang gabi po sa inyo lahat mga ka-raider at bagong taon na naman po ngayon. Ngayon mga ka-raider, since bagong taon itong unang-una nating vlog ngayong 2024, fiscal year 2024. At gaya ng naipangako ko do sa huli kong vlog, ito yung mga bigay ng butihin nating CRSA. Ito ay ang Primera Light, Light Brandy. Ano nga? Ngayon, garne. Una, Primera. Alam ka ninyo, marami ng mga tao ngayon ang hindi alam ang salitang Primera. Pero no ako'y bata pa, alam ga ninyo, no ako'y nag-aaral magmaneho, ang aking lulo, no ako'y tinuturuan magmaneho, ay diyan sabi sa akin siya, ari manual, manual yun. Primera muna, pagkatapos ay tapakan mong regundo, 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 ang regundo, gas. Tapos, so, sabi niya, abante, dahan-dahan, dahan-dahan, abante lang, abante. Kumbaga, pagkatapos ng primera, ikambyo mo sa segunda. Pagkatapos ng kambyo sa segunda at ikaw ay dire-diretso, ay di tersera, kwarta, at kung matulin ang iyong sasakyan, ay di kinta. Ngayon ay medyo iba na ang impluwensya ngayon. Nung panahon ko'y bata pa kasi Espanyol ang malakas ang impluwensya noon. Kaya ang aking lolo noon ay talagang kumbagay kung ang porma niya ay medyo Kastilain. Ano nga? Ay ngayon, impluwensya ng Amerikano, Western, ganyan. Pag nag-aaral magmaneho, first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear. Medyo baduy pakinggan, ano nga. Pero ngayong gabi mga ka-raider, Primera. Ngayon, hindi ako fans ng mga light. Alam niyo yon. So, sa mga taga-subaybay kong masugid nga pala, yung mga nagko-comment at saka nagpapa-shoutout sa banda-banda riyan, mga ka-raider, ako'y <laughs> kalalabas lang sa panggabi. So, ngayong araw na ito ay di medyo kulang pa ako sa tulog. Pero iniagaw ko na at baka bukas isang araw ang aking day off ay baka hindi ako makapag-vlog. Ano nga? So, ganun eh. Pabalik tayo. Hindi ako masyadong fans ng light. At malalaman natin kung bakit hindi ako fans ng mga light na inumin. MP Light, Emperador Light, Fundador Light, may Double Light pa, yan mga ganyan. Ngayon ito yung Primera Light, susubukan natin. Dahil alam ga ninyo, napakadami na nabili ng light. At sa palagay ko, alam ko ang dahilan kung bakit marami nabili ng light bukod sa mura. Ay di, ang trend kasi ngayon pagdating sa alak ay kakaiba na. Kaya huwag kayong aalis mga ka-raider. Primera Light. Pinakauna nating vlog ngayon, 2024.
So mga ka-raider, hindi ko alam kung ilang porsyento merong alcohol itong Primera Light na ito. 750, 55 proof. Yan, 55 proof. 55. Kung ang proofing niyan, gaya ng Ginebra, ay 80 proof, yan ay 40% alcohol divided by 2. So kung 55, ay meron siyang 27.5, 27.5% na alcohol, agua di pataranta. Ngayon, garne, bakit Kuya Rider ayaw mo ng light? Kasi mga ka-rider ko, ang light, maraming halo yan. Ito, may halong asukal, may halong Harley Davidson. Pangarap na pangarap ko magkamotor. Hindi naman ako marunong magmotor. Yun, balik tayo. May halo itong tubig, syempre. Asukal. Alam ganin nyo, ito'y classified as liquor. Mga ka-rider, kung hindi ako nagkakamali, may certain percentage ng alcohol para matag mo siyang brandy. Kaya inilabas ko itong VSOP Saint Remy. Ito'y brandy talaga. 40% alcohol ito. At ang mga halo nito, ito yata ay walang halong kung ano-ano. Tay, basahin natin. Naku, patay tayo dyan. Depuis 1886, des brandies and selection at hindi ko naman maintindihan. Ay, Francis kasi. Ito ay 40% alcohol at malamang ito ay talagang brandy, walang halong kung ano-anong chemical. Ano nga? So, ang tanong, Kuya Raider, ito gang Primera Light ay may halo ring chemical? Meron, meron. Emperador Light, parehas din. Fundador Light, parehas din. Ngayon, garne. Ito'y mura. Mura. Ito yata ay wala pang, kung hindi ako nagkakamali, 150 pesos itong ganito. 150 pesos itong ganito kalaki. Ngayon, bago tayo lumayo ang usapan, naghanda ako ng sigarilyo dahil ito nga sa loob may asukal, may glycerin pa yata. Pero hindi ko alam, glycol, hindi ko alam. Basta may pampadulas, alam ganun nyo. Nakakatakot yung may stopper. Tayo. Ngayon, alam ko ang trend, bakit maraming nainom ng light. Kahit ayaw ko ng light. Ang tanong ay, Kuya Rider, ba't ayaw mo ng may mga light? Kasi ang mga may light, hindi kasi purong alak yan. Kumbaga, pinababa yung alcohol content. Ngayon, tay, atin muna ang amuyin.
<laughs> Amoy mamahalin. Mga ka-raider, ayan ang puri ko sa San Miguel. Ito, ang gumawa nito ay kapareho din ng kumpanya ng Ginebra at ang Ginebra naman yata ay under ng San Miguel. Kaya hindi nakakapagtakang ito'y may kalibre, may quality, kumbaga may dating tayo. Madulas inumin. May tamis. Ayoko kasi ng tamis dahil hindi naman sa ako may problema sa sugar o diabetic. Hindi naman. Hindi naman ako diabetic na talagang full blown. Medyo mataas sa sugar ko. Yung tayo, amuyan nga natin ito sa entreme na ito. Wala ako kasi inihandang baso. Yun. Mga ka-raider, pag hindi puro yung alak, pag maraming halo, andun yung parang naglalasang gamot. <laughs> Yung gamot sa ubo. Parang gayon. Kumbaga parang iinom ka ng ano mga gamot sa ubo. Basta mga tuseran, mga ganyan. Parang naglalasang pharmacy. Yun. Dahil alam ka rin yung mga ka-raider, alcohol yan, ethanol, alcohol yan. Ngayon, pag nilagyan mo yung asukal, mga sari-saring pampabango, extract, kasi ganito mga ka-raider. Ang gin, ang Ginebra, gin, Ginebra San Miguel, ako'y talagang saludo diyan dahil yan ay napakalinis. Malinis in the sense na walang halong kemikal, puro, 40%. Masama nga lang ang lasa, pero ang importante dun, malinis at puro. Dahil una, hindi ka madadali dun. Ano nga? Ngayon sa ganitong uri ng inumin, ay medyo ang iba, iinom na lang ganito tapos magso-soft drinks pa, ay din may tulog dahil alam ganin nyo mga ka-raider, gaya ng mga na-share ko dati sa mga vlog ko. Pag ikaw ay uminom ng alcohol at may asukal, ang alcohol nagpapababa ng sugar. Ang asukal naman nagpapataas ng sugar. Ngayon, pag ininom mo yung alak na may asukal o may halo o namulutan ka na maraming asukal, maglalaban sa katawan mo, maglalaban. So, ang resulta is hangover, suka, tapos ang asukal ay pagkain ng utak. Oo, pagkain ng utak yan. Ang alcohol naman, nagpapakalma ng utak. So, maglalaban din. So, andyan yung palaaway, andyan yung hindi stable, ano nga. So, ang maligasyo din ni Garne, ano?
Inumin, sa totoo lang, hindi ako magsisinungaling sa inyo. Kung idea nyo ng masarap ay madulas inumin, may lasang kakaiba o masarap, yun, edi yun ang masarap. Pero ako'y whiskey drinker talaga. Pero itong Primera Light na ito, sasabihin ko sa inyo, may sarap, may sarap. Madaling inumin, napakadali. Sobra. Ngayon, garne. Bakit nagiging uso ang mga light? Mga ka-raider, marami ngayong babae. Nung panahon namin, nung ako'y teenager pa, matinee idol pa ako <laughs> noon, ang mga babae ay hindi nakikipag-inuman. Pag ang babae nag-inom, it's either sobrang saya niyan or talagang masamang masama loob. Ngayon, ang babae, kumbaga sa sasakyan, madaling painitin ang karburador. Kalabitin mo lang, kulbitin mo. Ay siya, pag nag-init yung mga yan at nagyaya sa inuman, ay di siyempre ang mabibili mo, hindi naman sa mali ang kanilang binibili. Kasi magpunta ka ng tindahan, andyan ang mga light-light. Karamihan dyan light-light. Bakit inimbento light? Kasi ngayon mga ka-raider, marami na ngayon babae nagiinom. Sobrang dami. Ngayon ang problema laang, hindi sila marunong uminom. Nasa 99% hindi marunong uminom. Anong sinasabi kong hindi marunong uminom? So mag-i-enjoy sila sa ganitong uri ng alak, may asukal. Siyempre, pag nagkaasukal yan, mahihilo, manlalambot, ano pa, magiging unstable at malalasing, mararamihan ng inom. Ayun, ay di. Pag sinasamay oye, oye, ay di, buntis, kinabukasan, ayun, gayon. Kaya ngayon, ang dami ng mga alak na light-light dahil maraming babaeng nainom. Pangalawa, ang hinahanap ng mga manginginom ngayon ay yung hindi na sila medyo magagastusan. Kumbaga, bumili ka ng alak, ay di, hindi ka na bibili ng soft drink sa panchaser, hindi ka na bibili ng pulutan, ganyan, di nauso yung mga light-light. Madali talagang inumin basta mga ganitong uri ng alak. Ngayon, ang masasabi ko lang ha, pagkumparahin natin ang lasa nito, at saka lasa nito. Yun. Whew. <laughs> Are, talagang kumbaga sa ano, dagasana.
Sabog, kumbaga sa bomba, aring Saint Remy ay talagang lipol, talagang boom. Aring Primera Light ay di kakala utot lamang <laughs> ito. Kumbaga sa ni pusngat lang. Dahil mga ka-raider, itong Saint Remy ay tunay na alak. Tunay, sinasabi ko sa inyo. Ngayon, brandy. Bakit, Kuya Raider, ikaw ay maka-whiskey, ayaw mo ng brandy? At bakit ang mga brandy sikat sa Espanya at sa France, ganyan. Mga ka-raider, sa Europe tayo. Ang sarap kasi ng aking hapunan kanina. Maliputo, doon galing sa Taal Lake. Yung malaki-malaking ulo ng isda. Ngayon mga ka-raider, dyan sa Europe, napakarami ng ubas dati. Ubas, yung ubas niya ang ginagawang alak, wine. Ngayon, nung dinistill nilang wine, ay dinaging brandy. Ngayon, kung ikaw naman nasa bansang France at nasa Cognac, lugar ka na kung tawagay Cognac o probinsya ng Cognac, ay di Cognac yon, double distilled. Ngayon, pero karamihan dyan, brandy. Ang brandy, gawa sa prutas. Prutas, oo. Ngayon, ang problema ko lang dito sa brandy, ang regulasyon. Para matawag mo siyang brandy, ay hindi kasing higpit ng Scotch whiskey. Pag sinabing Scotch whiskey, tatlong elemento lang nasa loob. Tubig, yung mismong alcohol noon, at saka yung pampakulay kung kinakailangan, which is wala namang epekto yun. Ngayon, garne, ang lasa ng whiskey ay yung tunay na lasa ng alak. Pero ang lasa ng brandy, karamihan ngayon, pero hindi ko nilalahat, karamihan ngayon, ay may mga halong kemikal. Ang tanong, Kuya Raider, ay ikaw ga ay iinom ng Primera Light? Yan. Kung siguro ako'y magpapainom at may magre-request sa akin na gusto nilang inumin light, ayaw nila ng talagang heavyweight na whiskey or Ginebra, yung 40 proof niya. Kung ayaw nilang ganyan at medyo sa tingin ko eh, sila yung tipo manginginom na mas piniprepare itong ganitong uri ng alak, ay di sa halip na ako'y bumili ng Emperador o Fundador Light, ay di dito na ako sa Primera Light. Dahil hindi naman maipagkakaila na mabango, may kalibre lasa, lahat naman sila ay nagkasala na <laughs> may asukal sa loob at may sabihin natin mga pampadulas at iba pang elemento. Choosing lesser evil, I vote for Primera Light. Primera Light, okay, sulit kayo sa 150. Ngayon, advice ko lang, kung iinom kayo ng ganito mga ka-raider, huwag na kayo magpupulutan ng matatamis. Kumbaga, inumin ninyo na ito ng straight. At saka nga pala, paalala, pag brandy ang inyong iinumin, huwag na kayo magyayelo. Dahil yung tamis ng pagka-brandy niyan, yung tamis, Ng mga prutas na nasa loob ng brandy, yan ay nalabas pag mainit. Pero pagka malamig, ay di masasaturate ang lasa, ay pangit na lasa na. So yun mga ka-raider ngayong gabi, at hanggang dito na lamang po muna. So conclusion ko, Primera Light. Hindi ko siya personal choice na inumin na pang sarili dahil ako'y whiskey lover. Pero kung may magpapainom ako at ang i-request nila ay isang light brandy, ay dito ako sa Primera Light. Mura, may kalibre ang lasa, at hindi naman nakakahiyang ipainom. Kaya hanggang sa susunod ulit mga ka-raider, God bless so sa inyo lahat. At ako'y pinapawisan, humid ngayon, uulan yata. Ay di hanggang sa susunod ulit mga vlog, sana may natutunan kayo kahit kaunti, kahit kaunti lang, yan. At yung mga nagpapabati sa akin at saka yung may mga comment sa akin, ay mamaya ako sasagutin. Until my next vlog, I love you all and God bless you.